Mga lalabs, andito po tayo ngayon sa may sa San Pascual, Basud, Camarines uh, Norte. At uh, tayo po ay uh, ating uh, bisitahin ang isa sa mga napabahayan ng Love and Care, ang grupo po namin. At uh, uh, bisitahin po natin si Nanay Crying uh, Lady. At atin din kumustahin kung ano na po ang kalagayan ng ating uh, uh, inihandog sa kanya na bahay. At uh, tara mga lalabs, samahan niyo po kami.
Si Ate Elsa.
Ate Elsa yun.
Barangay ko rin muna kami. Barangay Hall.
Kung dati mga lalabs ay uh, napapanood lang namin itong lugar na to na dinadaanan nila pagka uh, pinupuntahan si Crying Lady. Ito po ngayon, ang, buong, ang grupo po ng Love and Care ay uh,
Ito po. Ito po tayo. Yan.
mismong maranasan kung gaano kahirap din yung daan pag uh, pinupuntahan na nila ang pamilyang, pamilya ni Crying Lady. Ingat kayo, matarik.
Huwag ka magmadali.
Pababa pala, pababa. Ah, sa likod po natin si Sekmaya at uh, uh, Aljos Eagle. Sinamahan po nila tayo. Salamat sa inyo po, Sekmaya, Aljos Eagle. At ang, ang grupo po ng Love and Care, nasa unahan si Nora Balbastro Vlog at uh, Kitty Rain, May six T V Official, and Lilibet Florendo at ang ibang mga kasama natin.
Salamat din po.
Ang sponsor po na ng Love and Care, Wingan U S A, nandiyan din Elda Villamor, G Vlog, at ang uh, Jessa Mix Vlog. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa amin at sa tulong po ninyo sa journey ng Love and Care dito sa Daet. Mag-ingat, medyo madulas.
Tao po! Si Ate Elsa.
Ay, nandoon pala yung ano, no, ang cute. Pero paano ka bababa dyan? Eh, madulas. Siguro sana. Ay, ang ganda, no?
May nagbubuhat nga po dyan ng ano, isang sako, patawid.
Magandang araw po sa inyo.
Nanganak na nga siya! Tuloy po kayo. Nanganak na nga si Ate Elsa.
Ay, may anak na. Ay, yung baby!
Hello.
Yung baby, yung damit.
Kumusta?
Ayos lang po. Yan, papasok kami.
Pwede po bang pumasok?
Oh no.
Ay, may baby.
Nanganak na nga siya.
Hello. Kumusta kayo?
Ayos lang po. Si Jason Mix Vlog.
Ay, minsan natin.
Kalimutan na yun.
Tuloy po. Eh?
Hmm.
Naglalaba po ako ay ate.
Okay lang. Pwede pong pumasok.
Kumusta?
Magandang araw.
Hello po.
Ay, baby. Kumusta ang baby?
Ayos lang po.
Ilang buwan na siya?
Ano po, magti three weeks po kami.
Three weeks pa lang.
Three weeks.
Ay, kapapanganak mo lang. Kapapanganak lang pala.
Hawak mo ni mother. Magti three weeks pa lang po kami sa Sabado. Ay, ganon. Ay, kasi October.
Ah, magti three weeks pa lang.
October nga, madam.
Ah, October na.
Tuloy po.
Tuloy po kayo, pagkasyahin niyo po ang sarili niya. <laughs>
Ate naman yung bahay nila.
So, mga lalabs, andi dito na nga tayo ngayon ha, sa bahay po ni...
Taglin.
Tinawag namin Crying Lady kasi lagi siyang naiyak noon.
Hmm.
Pero bakit hindi siya naiyak ngayon?
<laughs> Masaya na po at mari, meron na po kaming bahay.
<laughs> Ay, masaya daw po siya at meron na pong bahay.
Wow.
Kung napanood niyo po dati sa mga unang na vlog, ito pong bahay nila dati ay open. Wala, uh, bubong lang po meron sila, pero open po yung buong paligid po ng bahay na to. At uh, delikado po para sa kanila, may mga bata po. At uh, pagka yung may bagyo o malakas ang ulan o malakas ang hangin ay nababas, nababasa po sila. Kaya po ang grupo po ng Love and Care ay uh, uh, binigyan po namin sila ng, uh, ng bahay. Uh, hindi man po siguro konkreto, pero ito po ay para po sa safety po ng mga bata. At uh, um, para maging uh, kahit papano ay maging komportable din sila pag natulog sila at umulan o bumagyo man, sila po ay hindi na mauulanan, hindi po sila mababasa. At ngayon, um, Crying Lady, andito po ang buong Love and Care, ang nagpabahay po sa, sa inyo. Ako po si Marites Umblas Vlog. At nandiyan po si mga kasama namin, si May six T V Official, Nora Balbastro nasa labas, si Kitty Rain ay nasa labas, at ang Ma'am Lilibet Florendo po namin ay nandiyan din.
Ate Elsa!
Kasama namin ang Sek Maya and Aljos Eagle. Ang sponsor po ng Love and Care nandiyan din po sa labas, si Wingan U S A. At kasama namin ang Miss Jessa Mix Vlog, Elda Villamor N G Vlog. At uh, sumusuporta po sa amin sa mga adhikain namin na pagtulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. At salamat, nakarating kami dito po sa bahay ninyo ng, ng uh, maayos at hindi bumuhos yung ulan kasi kahapon ay malakas. Kanina umaga ay malakas din ang ulan.
Opo.
At uh, finally, nakita, nakita ka na rin namin. At ang mga babies, nandiyan dyan po.
Mga nahiyain na.
Ate, ano yan? Lalaki?
Babae po.
Ah, babae ulit. Ma'am, ilan ang babae? Tatlo?
Tatlo po.
Smile. Tatlo.
Pang tatlong babae na.
Alright. Mine.
Ito yung ano, madam, oh, yan yung pinagawa natin kusina kasi wala silang kusina dati.
Ay, oo.
Ay, oo. At saka ito dati wala naman silang kusina.
Oo, wala silang kusina.
Pasensya na po, hindi pa po
Okay, oh.
Pati yung C R sa kan ito, pinagawa na rin ninyo itong C R.
nalilinis ha. Opo.
Mm-mm.
Ito.
Nakatapos pa lang po ako maglaba.
Parang extension ito, lahat ito.
Hindi pa pa natapos.
In-extension lang.
Naglaba ka?
Itong buong ito.
Ah, grabe ka. Three weeks pa lang naglalaba na, ma'am.
Wala po kasi makaano ay nasa bundok po lagi sa mga.
Mahirap talaga kumilos, marami ka ng anak, tapos ano, no?
Di ka ba nakabuti na? Di kayo nababagat.
Hindi naman po ata.
Three weeks pa lang naglalaba na.
Hindi man po. Naglaba po ako. Papaano ko nga po, pahawa ko po sa salon.
Siguro wag biglaan, pa
Opo.
Oo.
konti-konti lang ha ate, wag ano, kasi mahirap mabinat po.
Kasi mab baka mabin, mabin, binat ba tawag doon?
Binat, opo.
Opo.
Mahirap ang binat.
Maraming nagkakaano sa binat. Ingatan po ang sarili ha.
Masurit ka ng lamig.
Opo.
Oo, ma- laging magpajama kung mag-aano din, laba.
Saka wala ka pating tsinelas, ate, o sa loob. Malamig ko ang ano.
Dapat nakatsinelas ka din.
Or dapat lagi ka nagmemedyas pa.
Baka pasukin ka ng lamig.
Mhm.
Oo, isang buwan pa kasi dapat yung ano, pag nanganganak.
Mm.
Kasi bukas pa yung ano natin.
Ingatan mo sarili mo. Kasi para sa baby mo.
Bakit marami siyang rashes hinahalikan?
Sa, oh, sa init siguro.
Di, sa ano rin siguro.
Sa face niya. Sa face niya.
Kahalik po ata, may bigote.
O, huwag mo na pahalikan ng may bigote. Kawawa naman ang bebe. Tama-tama, ibalik ko na lang yung gamit na galing kay Ma'am M J D nasa bahay. Pang infant. Buti alam ko babae.
Oo nga.
Kasi hindi ko alam kung anong girl or boy eh.
Sabi na nga ba, makakabuo pag bagong bahay eh.
Sakto.
Sakto si ka...
Oo.
Kaya nga eh.
Oo nga.
Ayan, babalik ko na lang dito. May mga medyas, may ano doon. May para kay, galing po kay Ma'am M J D yun.
Yes.
Ito kay galing kay
Oo.
Salamat
Salamat po.
Caroline.
din mga lalabs kay Ma'am M J D at uh, kay uh, G. Jeremiah Mix Vlog na kasamahan namin sa grupo sa sobra-sobrang suporta. Lalo yung uh, pag, pagpunta po namin dito sa inyo ngayon ay uh, sobra-sobra nakamonitor po sila sa amin yung pagmamahal at uh, yung worry nila dahil malayo po itong lugar, galing pa po kami na bumya, bumiyahe po kami galing sa malayo. At nandiyan sila lagi na nakasubaybay kung ano na ang kalagayan din namin sa pagbisita po sa mga natulungan ng grupo naming Love and Care. Ma'am M J D and uh, Jeremiah Mix Vlog, maraming maraming salamat sa inyo dyan. Sa pagmamahal at sa financial na suporta, salamat. So meron kaming uh, konting uh, dala para sa inyo.
Saan na? Te.
Uh, ito
Maraming salamat.
Siya dyan.
ay uh, groceries para sa inyo.
Maraming salamat po.
May delata, may kape, may uh, oo.
Yan sa inyo. Laking tulong po namin sa amin.
Dito meron, may, may mga noodles din.
Opo.
At uh,
Ito po po. Bigas.
may bigas, may kasama ding bigas.
Salamat po.
At ito ay uh, May mga biscuits.
Para sa mga bata.
May mga biscuits para sa mga bata.
Opo, salamat.
At may mga may, may mga damit din dito.
Maraming salamat
No?
May damit ka po dyan ate saka sa
po.
May, may damit ka din diyan.
mga babae mong anak.
Maraming salamat po sa Love and Care po. Malaking tulong po sa amin. Tsaka yung sa pabahay po, maraming maraming salamat po. At hindi na po kami na ano na uulan na. <laughs>
Si Mister na ka.
Nasa bundok.
Umiiyak na nga ate.
Ay, naiyak na pala.
Maraming salamat po ulit.
Pinaiyak mo eh, sinabi mo eh. Hindi na nga naiyak kanina eh.
Piginipigilan na nga eh. Pati tuloy ako na ano na naman ako sa iyo eh.
<laughs> Di ba? Wala si Kuya Andy eh.
Pinipigilan na.
Lagi ka niloloko ni Kuya Andy eh. Oh.
Ayan, umiyak na nga.
Ka na umiyak.
Ano daw po yun? Iyak ng kasiyahan.
Yes, tears of joy.
There's no joy.
Opo, kasi po kahit natulungan na po nila kami, natulungan po niya kami, nandito pa rin po kayo, nabalik po kami sa, sa amin. Kasi po malaking tulong po talaga sa amin. Kasi po, hirap po ng buhay. Asawa ko po nag-uuling lang din ay. Laking tulong po talaga ito sa amin.
A- asan yung mister mo ngayon?
Nasa bundok po.
Na, so pag umakyat siya sa bundok, ilang araw siya sa bundok bago bumaba?
Minsan po gabi po nababa siya tapos madaling araw po naahon naman ulit siya.
Mahirap din lalo pagka ganitong malakas ang ulan, hindi sila makakagawa sa bundok.
Opo. Tawiran din po nila ilang salog, tatlong salog din po. Bago po sila mag-ahon sa bundok. Kaya mala, ma, malaking tulong po sa amin ito.
Ano yun po ate, nag-uuling o nagkukupra?
Opo.
Uuling lang.
Nag-uuling lang din. At uh, dahil may mga babies ka, hindi ka hindi mo rin siya matutulungan sa paghahanap buhay.
Opo. Hindi po katulad nung dati kahit ano po, nakakatulong-tulong ako sa kanya. Na nakikitinda po ako, kung may nagpapatinda po sa akin, labada.
Mm-hmm. At least ngayon hindi na kayo ma, ma mababasa.
Opo. Malaking
Importante ay uh, hindi na kayo maba may ulan man o araw man o ulan.
Opo, kahit nga po magbagyo, hindi na po kami na-evacuate dun sa school.
Mm-hmm.
Wala pa na po ating natulo po.
Hindi man po.
Wala naman natulog. At nandyan lang yung ilog, ano, sa likod ninyo.
Ito po, sila, yan po ang ilog.
Hindi. Ay, ay ito pala. Oo, banda dyan.
Andiyan po sa baba.
Diyan po sila naglalaba.
Diyan naglalabas sa ilog. Di ba delikado parang napakatirik yung
Opo.
Pag naglalaba ka
Minsan,
bababaan?
ate, nababa ka doon?
ito pong panganay ko po, yan po pinapahawhaw ko at ako naman ang nagkukusot.
Dito lang po.
Hmm.
Naku, at huwag masyadong magpapalamig, bagong panganak lang ikaw eh.
Oo na, ate. May tsinelas.
Ingatan din ang sarili kasi una-una, maliliit pa yung mga anak ninyo, hindi pa nila kaya din alagaan yung mga sarili nila. So, kailangan nila yung gabay ng, ng ina at ama.
Opo.
Pag kayo ay nagkasakit, kawawa sila dahil ah, mga minor de edad pa, mga yan, ang liliit, wala pa naman din silang alam.
Buti nga po at maano naman po itong panganay ko, yan po natulong-tulong sa akin dito.
Siguro ate sa paglalaba, ipaubaya mo po muna sa panganay mo kasi mahirap po pag naano ka ng lamig. Three weeks ka pa lang pong na, ano, kakapanganak.
Opo.
Mahirap po ang mabinat sa ano, bagong panganak po.
So, paano hindi na tayo magtatagal din?
Opo.
Ano, dahil marami pa kaming iikutan din at uh, uh, sinusubukan naming ikutin yung mga natulungan din ng aming grupo.
Opo.
Huling araw na po namin dito sa Daet. Nandito kami nung Monday pa kami dumating. Pero dahil malakas ang ulan at saka hangin, delikado din yung mga nadadaanan.
Opo.
Pero go-go-go lang din naman din kami kasi ay, hindi pwedeng masayang yung araw o oras namin na nandito kami.
Opo.
So, hindi na rin kami magtatagal. Ano, so, uh, ang Love and Care ay mag-aabot po ng tulong po para sa inyo. Mm.
Ano po mag- Ay, maraming salamat po sa Love and Care po.
Ito po, at uh, konting tulong din, financial.
Opo, maraming maraming salamat po sa Love and Care. Saka sa inyo pong lahat. Maraming salamat po at na nakapunta po kayo dito sa amin. At opo.
Maraming maraming salamat din at nakilala ka namin. At maraming maraming salamat sa mga vloggers na nandiyan at nakilala namin ang pamilya ninyo dahil din na uh, sa kanila.
Opo, maraming salamat po. Opo. Opo.
Ay, hindi biro din yung mga pinagdadaanan nila dahil sa ngayon nararanasan namin yung ulan, init, ay uh, sumusuong sila sa baha lahat para lang makapaghatid ng uh, tulong sa kapwa natin.
Oh, grabe pong ulan.
At uh, ikinagagalak namin na makilala ka namin ng personal. At mga bata, mga bata, chikitings!
Dalawa lang po yung andyan, yung dalawa po na is, nasa school.
Hello! Ito pala si Wingan U S A. Asan si Wingan U S A? Sir Wingan.
Uy, naiwak mo. Ito sa buhok mo.
Si Sir Wingan.
Dali na, kababayan, dali.
Hi, crying lady.
Hello po. <laughs>
Si Sir Wingan yung nagbigay ng Pagbigas ninyo, nagbigay, nakapagbigay ng tulong sa inyo, bigas at mga
Kumusta? Hi, baby.
Opo.
groceries. At uh, ikaw ba yung nagbigay din ng mga damit ng mga bata?
I think so.
Yeah.
Opo.
Okay. Yeah. Kung naalala nyo na may mga damit din sa mga bata.
Opo, yung binigay po sa mga anak ko.
Siya po yung sponsor po na yon.
Opo, maraming salamat po.
Sponsor po ng uh, Love and Care. And uh, Sir Wingan U S A, maraming maraming salamat sa tulong po.
You're welcome.
Naulan na po ata.
So, mo, so mga lalabs, mukhang uh, <laughs> dumilim na na naman ang, ang, ang mundo at uh, mundo, <laughs> ang kalangitan.
No.
<laughs> Pasensya, nalilito. At uh, kami ay magpapaalam na sa inyo, no?
Maraming salamat po.
Dahil uh, medyo malayo po yung uh, lalakbayin ulit namin. So, uh, salamat at uh, sana ay patuloy po yung suporta ninyo sa aming uh, grupo. Ang grupo po ng Love and Care, ang inyong pong lingkod, Marites Umblas Vlog, kay uh, Jeremiah Mix Vlog, Nora Balbastro Vlog, Kitty Rain, May six T V Official, uh, Lilibet Florendo Channel, at uh, wala namang channel si Ma'am M J D. Pero uh, sana ay support din ninyo yung ginagawa niya sa yung ginagawa niyang uh, pagtulong sa ating mga kapwa. Maraming maraming salamat and thank you, thank you mga lalabs.
Maraming salamat po.